Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pagka-presidente kung hindi ako bastos at hindi ako, hindi ako walang hiya.
Thank you, Mister President. Thank you.
I am now, hindi sa lahat ma'am, baka sabihin mo, mag magwalang hiya ako sa inyo, hindi yan. Uh, may kunting edukasyon rin ako. I mean, decency. Yang, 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 yung demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Dahil nga, naging prosecutor ako, matagal masyado. Pros, pro, professor, professor ako ng Police Academy.
Ako muna. Nila, Professor ng... Thank you, Mister President. Okay, ako mag-interrupt kay Senator Bato kasi andito naman si Aaron Aquino, General uh, of P D E A. Thank you, sir. Kahit retired na kayo, ikaw nag-represent sa P D E A. Pero can I ask you about P D E A? Konting ano lang ha, kasi metrics yung pinag-usapan namin dito eh. P D E A is a twenty-two-year-old organization. Di ba?
Mister Chair, th- th- does that mean that I am finished already?
Ang, ang bigay sa inyo, ha?
Ay, ba?
Hindi pa, hindi, hindi.
Okay, thank you, thank you.
Ano lang, interjection. Uh, kayo, binigay nga sa iyo yung ang, ang basa namin sa law, pa sa drug, drug, uh, anti-drugs, P D E A, dapat yan i-ano eh. Do you have, naging head kayo eh. For how long were you head of P D E A? Da- Taon din ba? Taon? Years din?
It's uh, s- two years and,
Two years. Okay, so you're familiar with P D E A.
yes, sir.
Are you, uh, ma- are you in possession? Are, the, are you the repository of data about drugs? So kunyari, paano kunyari gusto natin sukatin ang success ng Duterte administration's war on drugs? Hawak ng P D E A ang any metrics na before June, June thirty, twenty sixteen, at tapos June thirty, June thirty, twenty twenty-two. Meron kayong klaseng ganun data? Kung sakaling su- ha?
Is it mat- matrix, Mister Chair? Matrix? Are you asking me?
Hindi, metrics, metrics, data.
Matrix?
Uh, the, marami, maraming, marami sigurong ways to measure the drug problem.
How much drug we have? Uh,
Eh. Yan. Uh, number of uh, users, uh, number of suspected uh, pushers, at what levels, big time, manufacturing, et cetera. Number of arrests, number of ano. Do we have all of those data with the P D E A? Yan ang tanong ko.
yes, sir. And uh, I think uh, sa Dangerous Drugs Board din, sir, may, may data rin sila, sir.
D D B. Ah, si, at si, kasi General Cuy nga pala naman sa D D B. So, ganon, ganon. Just ano, hindi ko na siguro kayo ipipress sa uh, figures, eh, but not you, ano, General Aquino, but the current uh, P D E A. Who's, are you still with the D D B? Wala na rin, sir. And the current D D B, kunan ko na lang. Ang sinasabi niyo sa akin, they are, they should be in possession of the data. That's what you're telling me.
Yes.
So, okay, we will require them to submit.
Yes, Mister Chair.
Kasi ang katanungan, marami rin nagtatanong is, Ano ba yun? How, how successful was it? Pero sa, we have to use some objective metric. Hindi pwedeng, siyempre, kung, kung subjective, eh, puro praises o puro criticism naman. So, mag, uh, mag-isip kami ng metric na uh, kung how to how to measure a success uh, a success or failure in uh, the war against drugs. Okay. Ah, Mister President, sige, guide.
Sir, uh, Senator, may I be allowed an additional moments? Alam mo itong war of the, ito, ito, itong P D E A, hindi ko hindi, hindi man sabihin inutil. Pero kung yung P D E A, ang asahan mo to fight drugs, patay ang Pilipinas. Take it from me, galing ako sa taas presidency. Galing ako mayor, congressman. Hindi kaya ng P D E A. Hindi nga niya alam sino yung mga diyan sa palibot dito sa Batasan, sino yung dito sa Batasan, sino yung mga drugista diyan sa Pulis talaga yan. Pulis. Ang sekreto niyan is mayor, pati pulis at barangay captains. Yun lang yun. Yun ang kailangan mo. Huwag na yan generals. Pulis, kapitan, pulis, barangay. Yan. Well, generals, malayo masyado yan. Anak ng puta. Sorry. Wala yan. Hindi, you cannot solve the problem. Nandito na lang rin tayo, pag-usapan natin what is the what's the best approach to. The best approach really is dito sa baba. Barangay captain, tapos yung mga mayors, dapat nilang pukpukin talaga. Pag ang isang mayor, pag sinabi niya na walang droga dito sa siyudad ko, hindi naman ako nagyayabang. Eh, pupunta naman kayo ng Davao kung gusto ninyo. Meron kayo. Pero pag sinabi ko, dito sa Davao, walang droga, wala talagang droga. Ay, ilang police chief dyan?
Mister
Ayan, si Gamboa, Danao, pati ito, dumaan si Koy. Pag sinabi ko sa kanila, walang droga, kayo ang... Sabi ko, ipapako ko talaga sila sa cross. Nagpagawa ako ng cross dyan sa, nilagay ko sa barak sa likod. Ipapako ko yung police director dyan na pagka may...
Uh, thank you.
Trabaho ninyo yan eh.
Yes. Th- thank you, Mister Chair.
Yes, uh, Senator Bato, you have the floor again. Sige, thank you.
One interjection lang, if I may, Mister Chair.
Uh, ka- pwede bang papahingahin mo natin si President Duterte and uh, I will proceed to Colonel Hector Grijaldo?
Senator Bato, we, we, with your permission, pero kung ayaw mo, okay lang. Uh, si- Senator Risa wants to interject.
Ano yun yung?
Okay lang, with your permission. Pwedeng hindi.
Uh, eh, pa- para kanino, para kanino? Uh, for the record, okay, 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 okay.
For the record only. Okay, uh, with the permission of Senator Bato, go ahead.
Yeah.
Mm, Daghang salamat, uh, Mister Chair ug uh, Senator De La Rosa. For the record lang, in fairness sa P D E A, Philippine Drug Enforcement Agency is the lead anti-drug law enforcement agency responsible for preventing, investigating, and combating any dangerous drugs, controlled precursors, and essential chemicals within the Philippines. So, tigilin na po natin yung pag- pagsisira at paninira sa mga institusyon because we need para sabihin na, pero na- may nasabi ring na, may nasabi ring hindi inutil.
Hindi ba paninira, ma'am? Sinasabi ko, kulang. Hindi nila kasalanan. Ang P D E A talaga kulang ng tao, kulang ng organization.
Pero, pero I heard the term, Mister Chair,
Yes, yes.
You have to have
halos inutil.
Mister President, let's...
So, tig, uh, tig, well, uh, there are there are ways na i-strengthen ang P D E A na hindi natin sinasabing halos inutil.
tao, pati pondo ng pera. Di, di, hindi mo dala sa istorya yan dito.
No, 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 no.
Actually, may- okay. Uh, uh, ah, sige.
Excuse me, Mister Chair. Miyembro po ako ng committee ito, ng subcommittee at ng Senado. So, I am just making an interjection uh, in fairness sa P D E A na isa sa mga importanteng institusyon ng law enforcement natin, particularly in suppressing the supply of drugs.
Yes. Uh,
For the record lang, Mister Chair.
Ay, ak- ako,
Daghang salamat, Mister Chair ug Senator De La Rosa.
sige, what's the opinion of the President?
ako naging mayor, congressman, naging presidente.
Yes. Uh,
Ang sinasabi ko dito, wala akong tinatamaan.
mm-mm. Sige.
I'm just expressing, I said, my experience. Na kung ano talaga ang kulay ng droga dito sa Pilipinas. Baski dito sa Batas. Putang. Baski dyan sa Ligos. Malakas ang droga dito sa Batasan. Kaya kung kailangan mo talaga, na, kailangan mo ng pulis, kailangan, kailangan ng Pilipino, you elect a mayor na, na magsabi one of his, uh, baski one of the, sa program niya, sa agenda niya, drugs. Magkuha siya ng, maghingi siya ng chief of police na who's dedicated at saka yung may karakter talaga. Pero kung chief of police na gusto lang ng promotion, al put.